Ang tema po natin ngayon is about Biyernes Santo ng mga Albularyo. So una-una po, yun po yung superstition definition according to St. Thomas. Ang superstition ay isang bisyo, ergo, ito'y kasalanan by way of excess, not because in the worship of God it does more than the religion, but because it offers divine worship to beings other than God or offers worship to God in an improper manner. So, ngayon pong Biyernes Santo ng mga albularyo, marami po silang ginagawa na ritual para po mablaspheme yung simbahan at mablaspheme po ang Good Friday na ano po natin, ginagawa po natin ngayong Semana Santa na ito. So, ano po yung kalimitan na ginagawa ng mga antingero, ng mga albularyo, at saka mangkukulam, kasama na po yan mangkukulam, ngayong Semana Santa or Biyernes Santo? So sila po ay nagtitipon. Yung mga albularyo, nagtitipon po sila sa isang bundok tulad ng Mount Banahaw, tulad ng Mount Bandilaan doon sa Siquijor. So tuwing alas 12 ng gabi, sila po ay nagtipon-tipon yan. Yung mga taga Siquijor, yung nagsabi sa akin sa Mount Bandilaan daw, nagtitipon sila. At saka nagagawa sila ng mga ritual or healing na ano, kasi ngayon ay festival din. Malapit na ang festival ng healing na mangyayari doon sa Siquijor. So ano po yung ginagawa ng mga albularyo kapag simula ng Semana Santa? So pagkatapos po ng celebration ng Ash Wednesday, ang ginagawa po nila, pumupunta po sila doon sa mga ano, doon sa simbahan, yung iba nga nagpapa Ash Wednesday, nagpapalagay ng abo. So pagkatapos ng Ash Wednesday, kapag pagka Biyernes na niyan, kasi sinasabi nila there, meron daw ano, merong 7 consecutive Fridays pagkatapos ng Ash Wednesday, naghahanap na po sila niyan ng mga halamang damo, mga halaman, mga ugat ng punong kahoy, mga halaman na pinapanghalo nila sa lana or langis, yung oil. So pumupunta sila tuwing Biyernes Santo lang po nila ito ginagawa. Pumupunta sila sa ano, kagubatan.
Naghahanap sila ng mga sangkap na ipapanghalo niyan, tulad na ipapakita natin sa video.
Dapat pakrus ang tinatahak na landas ng mananambal para marating ang anim na lugar na may iba't ibang uri ng tambal, tulad ng mga dahon at sanga mula kagubatan, lamang dagat, bato mula sa kuweba, kandila mula sa simbahan, at abo, buto, at kahoy mula sa sementeryo.
Na sila po ay pakrus po dapat yung landas nila kapag ka naghahanap sila ng ano na yan, yung mga panghalo. Pakrus po yung paglakad nila niyan papunta north, papunta east, west, yun po ang yung ano nila, mararating nila yung anim na lungsod niyan or yung baryo. So, ano po yung mga kinukuha nila? Dahon at sanga galing sa kagubatan, lamang dagat, yung mga bato na galing sa dagat, mga poisonous na mga ano, mga lamang dagat na kinukuha nila, mga bato mula sa kuweba, mga kandila mula sa simbahan, at mga abo, buto ng tao, at mga kahoy na galing sa sementeryo. Yung krus, yung kahoy ng krus doon sa sementeryo, kinukuha nila yan. Iniipon nila mga kandila galing din sa sementeryo, iniipon nila yan. At ginagawa nila yan, hinahalo nila yan tuwing Black Saturday. Kasi kapag Biyernes Santo, yun po ang pinaka-last nila na pagkuha ng mga sangkap. At saka sa Black Saturday, sila po ay nagagather doon sa Mount Bandilaan. Sila po ay hinahalo po yan nila sa malaki na kawa, yung malaki na ano, lalagyan.
Before the healing festival comes to a close on Black Saturday, the healers who have spent weeks gathering and looking for ingredients from the entire island gather at Mount Bandilaan to perform the mixing ritual or mixla.
Yung malaki na ano, lalagyan. Tapos nangunguha din sila kapag tuwing Biyernes Santo din ng niyog na nakaharap sa east. Nakaharap yan sa east at saka yung mga prutas na nakaharap sa east na nag-iisa. So ang pagkuha po nila niyan ay sensitibo. Dapat na hindi ibagsak yung niyog doon sa lupa. Yung iba nga, kinakagat nila yan. Kinakagat nila, hindi nila yan binabagsak. So, yun po ang ginagawa nila, kinakudkod nila yan. Tapos ginagawa nila yung oil. Hinahalo nila yan lahat, yung mga kandila, tinatadtad nila yan, yung mga kandila, yung mga ano, yung mga bato, yung mga halaman, halamang ugat, halamang dagat, hinahalo nila yan, yung mga poison ng ano-ano, para sa paggamit doon sa panggagamot. Lahat ng ano, lahat ng mga sangkap. Ano ba yung mga halaman na yon? Yung mga halaman na yon na hinahalo nila, yung mga halaman na hindi mo nakikitang namumulaklak. For example, sabi nila yung tanglad. Ewan ko lang kung namumulaklak ba yan. Yun ang hinahalo nila, bulaklak ng tanglad, at bihira lang ito makikita. Dapat Biyernes Santo yan. 7 consecutive Fridays na pasok doon sa yung sa Lent. Yun ang kinukuha nila. Tapos ang tanong, namumulaklak ba? Saan ba yan na nakukuha? Kapag totoo ka na albularyo, totoo ka na mangkukulam, ang nag-guide yan sa iyo, yung mga spirit guides or yung mga abyan. Kalimitan ng mga abyan nila, mga demonyo. So yung mga abyan nila, sila yung mga nag-guide sa kanila para mahanap ang mga bagay na ito. Yan, hinahalo nila yan doon sa malaki na lalagyan o sa Bisaya pa yung kawa. Malaki na palayok. O, ano ba yan? Yung kawa. So yun po, hinahalo nila yan. Tapos, tuwing Black Saturday po yan nila ginagawa. So lahat ng mga albularyo niya nagtitipon. Doon nga sa festival na sa Bandilaan, dami mga albularyo noon, mga kapatid, nagpupunta. Yung iba nagpapahilot or yung bolo-bolo. Ano po yung bolo-bolo? Kumukuha sila ng baso, nilalagyan nila ng tubig at saka yung straw na kawayan. Tapos may bato doon sa ano na yon, sa baso na yon, at saka nila hinihipan. Binabubbles, gagawa sila ng bubbles tapos iano po sa katawan. Kapag umitim yung ano na yan, tubig na yan, yan po yung mga sakit na nakukuha daw doon sa katawan mo, kaya nag-transfer doon sa tubig. Yun po, ang dami. Naghihilot, nagtatawas. Ang dami-dami ngayon mga albularyo na nagpupunta doon sa Mount Bandilaan at dinadayo ito ng mga foreigner at saka yung mga tao na merong mga karamdaman. Ang dami po nila yan. Ang daming pumupunta. So anong mga ano yon, mga ang daming ritual, ang daming mga lana na mga langis na binibenta. Ang dami na po ngayong mga anting-anting na binibenta tuwing Biyernes Santo. Yung iba na albularyo, nire-renew po nila. Nire-renew nila yung vow nila doon sa mga elementals or sa mga fallen angels. Yung iba nga, nagdarasal sila sa harap ng anting-anting. Bakit nga tuwing Biyernes Santo? Kasi sabi nila, tuwing Biyernes Santo, patay daw yung Panginoon nating Hesus Kristo. Kaya nga po sila ay nag-ano po, sila po ay nagre-renew. Kasi lumalakas po yung mga anting-anting niyan daw kapag Biyernes Santo. Pero sa turo ng simbahan, hindi po talaga na ibig sabihin namatay yung Diyos ngayon. Hindi, nag-ano, ginugunita po natin yung kaligtasan natin doon sa krus. Kaya nga po sila, sabi nila, lumalakas yung mga demonyo kasi. Bakit lumalakas? Kasi binablaspheme nila yung Diyos sa harapan talaga ng Biyernes Santo. Sa ngayon talaga na araw na yan, sa Biyernes Santo, binablaspheme nila yung sacrilegious na ginagawa. Sila'y kumukuha ng Blessed Sacrament, yung host, blessed host, doon ang katawan at dugo ni Kristo. Yung iba, hinahalo nila yan doon sa ano, doon sa lana. Hindi nila yan kinukonsume kapag Huwebes Santo. Delikado po yan yung mga albularyo na nagko-communion. Tinatago po yan. Kaya nga delikado yung nasa kamay kasi tinatago nila yung mga blessed host po, tapos hinahalo nila yan sa mga langis. Kaya po grabe yung infestation na nangyayari. Grabe po yung sacrilegious blasphemy na ginagawa nila. So sa harap ng mga medalyon or mga anting-anting, dinadasalan nila yan. Kaya nga po sabi dito sa Biblia, kinamumuhian po ng Diyos yung anting-anting. Nasa Ezekiel 13 to 20, verse 20, sinasabi po, "Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing, labis akong nagagalit sa anting-anting na ginagamit ninyo para biktimahin ang mga tao na parang mga ibong nahuhuli sa bitag. Hahablutin ko ang mga anting-anting ninyo sa kamay at palayain ko ang taong hinuli ninyo na parang ibon." At nasa Deuteronomio 18, verse 10 to 13, "Huwag makatagpo sa inyo ang sinumang nagsusunog sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae bilang isang handog ng manghuhula o mangangaway o mga engkantador o mangkukulam o gumagamit ng anting-anting o ang nagpapagamit ng masasamang espiritu, yung mga medium, o salamangkero o sumasangguni sa mga patay, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon, at dahil sa mga karumaldumal na gawaing ito ay pinalalayas sila ng Panginoon mong Diyos sa harapan mo." Nasa Mikas po 5:12 to 14, "Sisirain ko ang inyong mga anting-anting at mawawala ang inyong mga mangkukulam." So grabe po yung ano, puot at galit, karumal-dumal kasi ito sa harapan ng Diyos. Kaya nga po, pinapalayas po ng ating Panginoon yung mga tao na yan kasi yung occultism, yung superstitious belief is total departure sa harap ng Panginoon. Kaya nga po, tuwing Biyernes Santo yan, kinukuha nila at minimix nila yon. Meron silang ritual na ginagawa, yung mixla, mga sangkap, mga herbs na hinahalo nila doon sa kanilang langis or doon sa kasama na yung niyog na nag-iisa, yung nag-iisa na nakaharap sa east, yun din ang hinahalo nila. Kinukuha nila yan. Mga prutas na nag-iisa na nakaharap sa east, kinukuha nila yan. At saka sensitibo po ang pagkuha niyan. Hindi po nila binabagsak sa lupa yung mga niyog na nag-iisa na nakaharap sa east. Kinakagat pa nila yan pababa. At saka yung mga balat ng niyog, tinatago pa nila at hinahalo po nila yan tuwing Biyernes, tuwing Black Saturday, kasi nakukuha lang ito nila 7 consecutive Fridays. So ang dami po na nagano na mga albularyo din na nagre-renew sa pamamagitan ng pagdalo ng Semana Santa. Pagdalo sa ating ano, sa ating sa paggugunita ng Biyernes Santo. Yung iba na mga albularyo, anong ginagawa nila? Nag-scourging po sila. Napipenitensya doon sa daan. Nag-ano po sila ng scourging. Halos na malapnos at na yung nagdurugo na po yung likod nila. Bakit? Ang daming paniniwala na kapag ka nagamit, naggagawa sila niyan, lumalakas po ang kanilang anting-anting. Lumalakas po yung kapangyarihan nila. Yun po ang kalimitang ginagawa ng mga albularyo na akala natin hindi lahat na nagse-celebrate ng Semana Santa ay nagdarasal. Yung iba nagre-renew ng kanilang kapangyarihan. Kaya nga po yung mga albularyo, kilala nila bawat albularyo na nasa barangay nila o nasa isla nila. Kasi pala, yung mga albularyo, meron silang abyan na iba-iba yung rangko. Kasi by ranking po yung mga fallen angels. Kasi for example, kung yung mga anghel ay meron din silang ranking ng seraphim, cherubim, dominions, powers, virtues. Sila po, mga ganito, kapag ka, yung mga anghel na yon sa mga rangko na yon, yung pinakamababa na rangko niyan ay yung mga guardian angels. Pero kapag yung mga ano na yan, ang mga anghel na yan, yung by ranking man yan, kung sino man nalaglag na mga fallen angels dan doon sa mga rangko na yan, for example sa mga seraphim, mataas na po yun na rangko ng mga fallen angels. Kasi hindi yan tinanggal ng Diyos, yung kapangyarihan nila. Nandun pa rin sa kanila, yung sa mga fallen angels. Kaya nga po, kapag ka may magpagamot doon sa mga ano, sa mga lower ranking na mga albularyo, yung mga abyan nila, tapos higher ranking yung mga demonyo na nakapit sa kanya, anong gagawin ng albularyo?
Tatanggihan ka niyan. Papupuntahin ka sa mga kilala nila na albularyo na malalakas yung rangko na demonyo. Kasi yung mga demonyo pala, they hate each other. Galit sila sa bawat isa. Kaya nga po, kapag sinabihan ng demonyo yung lower ranking na tumahimik ka, tatahimik yan sila at magdadagdag pa ng another demonyo yung mga spirit guides ng albularyo doon sa biktima, doon sa pasyente nila. Kaya nga po, ang dami palang napopossess na paulit-ulit na pumupunta sa albularyo. Kung maraming albularyo nang napupuntahan ninyo, marami ding demonyo na nakakapit sa inyo. Kaya nga po, iwasan po natin yan. Ang daming mga ano ngayon. Kung meron tayong Christmas na nangyayari yung pagbabago ng mga olive oil, yung sa infirmorum, yung mga oil na ginagamit sa anointing of the sick, ang mga albularyo din, meron din silang counterpart niyan. Lahat ng mga ginagawa nila na langis ay nire-renew din nila. Paano nila nire-renew? Yung mga dating langis na ginagawa nila nung nakaraang taon, itatapon yan nila sa ilog. Itatapon nila yan doon sa dagat. Kaya nga po pala, yung mga matatanda noon nagsasabi talaga na bawal maligo ng ilog, bawal maligo sa ilog, bawal maligo sa dagat. Bakit? Kasi grabe, grabe pala yung contamination doon. Yun po ang sakto na ano ha, rason kung bakit bawal maligo. Kasi ang contamination doon sa ilog, grabe kasi doon nila pinapaanod yung mga dating mga langis na yan. Kasi biruin mo, yung mga sangkap na hinalo doon sa ano doon sa langis, buto ng tao. Kasama na yon. Mga buhangin, mga lupa na galing sa sementeryo. Kung babasihan natin yung siyensya, grabe yung mga bakterya niyan doon mismo sa lugar na yan at kinukuha nila. So kalimitan ng mga ano matatanda, gine-generalize nila na bawal na maligo dito sa gripo, mga ganyan. Kasi ginawa na nilang pamahiin. Kasi daw, patay yung ating Diyos. Kaya nga po, malakas daw yung presensya ng mga demonyo ngayong Biyernes Santo. Hindi po yan totoo. Kasi bakit? Nanghihina po talaga yung mga fallen angels ngayon. Grabe yung torture nila ngayong araw ng Biyernes Santo. Bakit? Kasi naaalala nila yung kanilang pagbagsak. Ha? Grabe yung plano nila na pabagsakin ang langit, pabagsakin ang Diyos. Pero sino ang bumagsak?
yung mga plano nila. Kaya nga grabe yung ano nila, galit at puot nila sa atin na tayo ay naggugunita ng Biyernes Santo ngayon. So anong ginagawa ng mga albularyo ngayon? Binablaspheme nila, pinapakain nila ng blasphemy yung mga demonyo. Kaya pala yung mga demonyo ngayon, malakas yung ano nila, malakas yung presensya nila doon sa mga tao na nagbablaspheme. Doon sa yung ano natin, yung selebrasyon natin sa Semana Santa. Kaya pala doon sa Quiapo, kahit na saang lugar, sa Mount Banahaw, sa Siquijor, sila ay nagagawa ng ritual para mablaspheme yung Diyos. So ang iba, tinitest nila yung kanilang mga anting-anting. Anong ginagawa nila doon sa mga anting-anting nila? Binabaril nila. Totoo talaga yung iba na sinusuot yung anting-anting nila. Tapos pag binabaril, hindi talaga sila matatablan ng bala. Totoo yan. Kasi grabe po yung kapit ng mga demonyo doon sa mismong anting-anting. So kapag ka, ang dami ngayon, mga bawal daw sa Semana Santa, yung bawal maligo pagdating sa alas 3 ng hapon, yon, tinalakay ko na yon. Iwasan daw magkasugat dahil matagal ito gumaling. Ito po ay blasphemy. Bakit? Ito po ay counterpart doon sa sacred wounds ni Jesus doon sa krus. Ito po ang blasphemy counterpart na bawal ka magkasugat. So once na ginawa mo to, grabe ang pinapakain mo yung demonyo doon sa superstitious belief na ito. So bawal magsalita ng malakas, tumawa dahil baka mabati or ng masasamang espiritu. So hindi po yan totoo. Yung mga masasamang espiritu nga, nasa paligid lang natin, para silang leon na naghahanap ng bibiktimahin. So huwag masyadong lumabas kapag araw ng Biyernes Santo at Huwebes Santo daw, dahil ang masasamang engkanto ay nagsisilabasan sa araw ng mga ito upang manakit ng tao. So kung kapag ka nasa grasya po tayo, kahit na hindi natin to igagagawin, ang mga demonyo takot sa atin. Bakit? Kapag ka nasa grasya tayo, anong makikita ng demonyo? Tayo po'y maliwanag sa mga mata nila. Hindi na po kailangan yung mga anting-anting. Kasi yung mga anting-anting pala, grabe pala, yung ano yan, yung infestation, tirahan yan ng mga demonyo. Kaya nga po pala, kapag ka Biyernes Santo, yung ano, meron kaming pasyente doon sa Bohol. Alam niyo mga kapatid, nag-renew yung mangkukulam ng Biyernes Santo. Tapos may binarang siya Noon, na ano, kakarenew lang niya. Anong sabi ng mambabarang? Kasi nag-surrender siya sa amin eh. Anong sabi niya? Nung nag-ano pala siya, nag-renew, pagkatapos niya mag-renew, nakakalakad siya sa tubig. Nakakalakad talaga siya sa ilog o sa dagat. Grabe yung kapangyarihan niya. Sabi pa niya, "Walang makakahigit sa aking kapangyarihan." Oh, anong sabi niya? Walang makakahigit. So anong ginawa ng ano? Anong ginawa niya? Anong ginawa ng binarang niya? Pumunta sa Office of Exorcism. Nung pagpunta sa Office of Exorcism na solemn ni Padre, anong nangyari? Nag-react yung mamamarang doon sa kanilang bahay. Sabi niya, "Kung meron pang mas malakas sa akin, susurrender ako." Totoo yan, sabi niya. Nung pag-solemn ni Padre, pag-deliverance, alam nyo, pumunta kusa yung mamamarang at albularyo doon sa office. Doon po siya nag-surrender. Bakit? Sabi niya, mas grabe pala. Mas grabe pala yung ano, yung prayer ng simbahan kaysa ginagawa namin. Kaya nga siya nag-surrender nung pag-deliverance, sobrang wild ng albularyo. Grabe yung ano niya, grabe yung pag-react niya. So yun pala, no, yun po ay isang blasphemy. Blasphemous Day ngayon, ginagawa nilang ano yan, ginagawa nila ang lahat para masaktan ang Diyos na paulit-ulit nating pinako yung Diyos doon sa krus. Dahil sa kasalanan, sabi ni Saint Francis of Assisi, tuwing tayo nagkakasala, pinapako natin ulit ang Diyos. Kaya nga po, grabe po yung blasphemy na mangyayari po ngayong Biyernes Santo. Kaya nga po, dapat nating damihan yung mga pagdarasal natin. Dapat po tayo mag-ayuno. Dapat po natin na ano, yung gumawa po tayo ng mabuti. Yun po ang pinaka-importante. At ngayon po, paalala po natin sa mga tao ngayon, ngayong Easter. Kasi ang dami po ngayon ng mga kabataan, ang dami kay ngayon ng mga tao na pumipitas ng bulaklak kapag ka nagsalubong yung ano, yung poon ng pagkabuhay at yung Sorrowful Mother. Pagkatapos ng selebrasyon na yan, naggrabe yung mga tao niyan, kumukuha, halos nagrarambol na sila. Kasi lumalabas lahat ng mga sugarol, lumalabas lahat ng mga mangkukulam, lumalabas lahat ng mga albularyo tuwing araw na yan para kumuha ng bulaklak din doon sa mga urna or doon sa mga imahe. Bakit? Hinahalo din nila yan sa insenso, pinapainsensohan nila yung kanilang mga lambat, kanilang mga tindahan para daw dumating yung swerte. Maraming kuha na isda, maraming namimili. Yan ang mga paniniwala nila. Ang iba, hinahalo po nila yan doon sa mga langis. So, sana Tayo po na mga Katoliko ay magano po tayo, magnilay po tayo. Dapat po tayo na sumunod sa tunay na aral na binigay ng simbahan dito sa atin. Kaya nga po, wag po nating haluan ng mga superstitious belief. Kasi ang dami ngayon na dumadagsa ngayon ang mga tao hindi para magdasal, kundi para magblaspheme sa harap ng Diyos. Dumadagsa sila para i-blaspheme yung Blessed Sacrament, kinukuha nila yung mga Blessed Sacrament doon. Ngayon, ngayong araw na to, Huwebes Santo, hindi nila yan kinukonsume. Yung katawan at dugo ni Kristo, hindi nila yan kinukonsume. Anong ginagawa nila diyan? Tinatago nila yan sa bulsa. Binabalot nila yan ng itim na damit, yung tela. At hinahalo din nila yan doon sa mga langis. Yung iba pinapakain doon sa mga manok. Grabe yung sacrilegious na mangyayari ngayon. Kaya nga po, mag-ingat po tayo sa mga tao na contaminated, sa mga tao na mga okultista. Dahil kapag tayo po ay makisali sa kanila, grabe po yung mortal sin. Magkakasala po tayo ng mabigat na ikaka-impyerno pa natin. So delikado po kasi nasa CCC 21 to 17, 16, 13, ayun, 12, 11, ito po ay nagpapaalala sa atin na all forms of divinations are to be rejected. Kailangan po natin iwaksi, itakwil po natin yung lahat ng mga superstitious belief. Kasi sabi sa CCC 21:11, superstition is the deviation of religious feeling and the practices this feeling impose. It can even affect the worship we offer the true God. Yun po ang pinaka delikado po na total departure po ito sa harap ng Diyos, yung occultism na ginagawa natin. So sana po ngayong Huwebes Santo, sana po pagnilayan natin ang totoo na selebrasyon ng kamatayan ni Kristo. Kasi ito po ang pinaka-importante na selebrasyon sa ating kaligtasan. Inoffer ng Diyos ang kaniyang buong buhay para lang tayo'y maligtas, makapiling niya ulit doon sa langit. Yun po ang pinaka-importante at nag-iwan siya ng Eukaristiya na siyang katawan at dugo ni Kristo. Dugo niya na Para magbigay sa atin ng buhay na walang hanggan. So kapag tayo po ay nasa grasya, tumanggap po tayo ng komunyon ng buong puso. At kapag wala naman tayo sa grasya, nasa mortal sin po tayo, huwag tayong tumanggap ng Eukaristiya. Bakit? Ito po ay delikado din. Delikado po sa kaluluwa natin. Sa 1 Korinto 11:27 at 30, sinasabi niyo, huwag kayong kumain ng tinapay at uminom ng kupa sa pamamaraan na hindi po yung hindi takos, yung sa Bisaya, hindi po takos kasi nakakasala tayo sa katawan at dugo ni Kristo. Yung iba nga namamatay at nagkakasakit. Kaya pala tayo na-o-oppress ng mga demonyo kagaya ni Judas. Nung huling hapunan, anong ginawa ni Judas? Tinanggap niya ang katawan at dugo ni Kristo at pumasok sa kanya si Satanas. Dahil bakit pumasok sa kanya si Satanas? Kasi wala siya sa grasya, nandun siya sa kasalanan. Grabe yung envy, grabe yung ano niya, yung pangungupit niya sa pera. Kaya nga po, dapat po tayo, ngayon na Biyernes Santo, dapat po nating i-offer yung buong sarili natin para matanggap natin ang kaligtasan. Amen.